Hi, good morning. Mga kawaray, welcome to Diwata Vlogs. Ayan, gusto ko lang buksan yung bigay sa akin ng customer kong regalo daw niya sa akin. Ano kayang laman ito?
Bomba.
Ay, ayun. Sombrero siya. Sombrero. Maganda.
Maganda.
Bait naman customer ko, di ba? May nagbigay sa akin ng mga damit, mayroon pang cash, mayroong sombrero. Ayan, mabait naman customer ko, mga gwapo pa. Mamaya, mapakita ko. Customer ko lang sa Diwata Mini Mart. Ayun yung Mini Mart ko. Mga bumibili lang sila dito. Ganon kababait ang mga customer ko dito, guys. Kaya yung mga inggitera dyan, Diyos ko, pakabait din kayo. <laughs> Para mabigyan kayo. Hindi yung ginagawa nyo lang lagi, puro panghusga para bantayan ako. Ay kung magtinda-tinda rin kayo sa mga gilid-gilid. Tapos, yun. Sige boss, salamat.
Okay.
Yun nga, I love it. Sombrerong mahal. Mamahalin siya at saka
O yung ano mo, yung ilaw mo nakabukas ma. Ma-discharge ka niya.
<clears throat> ilaw.
Ayan o. Bukas. Turn light.
Ayan, yun nga.